Paano mo nga ba ma-express yung feeling mo sa pork belly na to? Char! So, dinifrost ko pala to kaya medyo naluto yung sa gilid kasi gumamit pala ako ng microwave para sa pag-defrost nitong ating karne kasi nagmamadali na ako para makaluto na rin agad at oras na. So, ang ginawa ko dito ay hiniwa-hiwa ko lang to into cubes. Ganito lang po yung pagkakahiwa na ginawa ko. Pero pwede nyo ring hiwain ng medyo mahaba at mas maninipis pa dyan. Ayan, kung makikita nyo naman. Ilagay lang natin dito sa ating bowl. Lagyan lang natin ng asin, paminta, mix-mix natin. Huwag kayong mahihiyang lamas-lamasin itong ating karne para naman manuot yung pampalasa na nilagay natin dyan sa ating mga karne. At maghiwa na tayo dito ng ating sibuyas. Medyo pa-square lang or medyo pino lang. Ayan. Ilagay lang natin sa isang bowl. Medyo marami nga pala itong ating sibuyas. Luya. Ayan. Kayo ba, naghihiwa kayo ng luya ay talagang gumagamit ba kayo ng kutsara sa pagbabalat nito? Ako kasi pagka tinamad ako, kutsilyo na rin ang ginagamit kong pambalat dito sa luya. <laughs> At itong ating siling haba, yung siling haba na nabili ko dito ay talagang masarap at saktong-saktong anghang lang yung nabibigay nito dito sa ating lulutuin. Isalang na natin yung ating kawali, ikalat natin yung mantika at ilagay na natin yung ating sibuyas, gisa-gisa. At ang ating medyo tinadtad na luya at ang ating bawang. So yung bawang natin ay nakahiwa na po yan na nabili ko. At maglagay tayo dito ng hindi pa nagigisang bagoong. Hilaw pa po yan at hindi pa yan gisado. Kaya makikita nyo, pulang-pula na. Ilagay na natin itong ating karne. So make sure lang na luto na yung inyong bagoong bago ilagay itong ating karne. At halu-haluin natin. <laughs> Ayan. So dito ay hinihintay ko na manuot yung taba ng baboy dito sa ating kawali. Lagyan na natin ito ng pampakream. <laughs> Pampakream na gata at tubig. Siyempre dadagdagan natin. At tatakpan natin. So nakadepende yung dami ng tubig nyo sa gusto nyo sabaw at the same time sa tigas ng baboy. So dito sa part na to, okay na yung pagkakatigas nito dahil maya-maya ay lulutuin pa natin yan. Gusto nating manuot yung medyo maanghang-anghang na lasa ng ating sili kaya ilagay na natin dyan. So itong ating nakadivay na nahipon ay nilagay ko na rin dyan at itong sili. Yung siling pula naman na nilagay ko dito ay hindi ko na hiniwa-hiwa. Gusto ko kasi pagka yung kakain lang, gusto maanghang-anghang, tsaka na lang pipisain sa kanin. At nilagyan pa natin ito ng konti pang gata para mas malinamnam.
Lagyan pa ng paminta. Dito sa part na to ay talagang hahaluin na lang at hindi natin tatakpan para mag-evaporate yung tubig or yung sabaw nitong ating niluluto. Halu-haluin natin para maiwasang manikit dun sa ilalim yung ating mga karne. At kapag kamalapot-lapot na yung sabaw ay saktong-sakto na yan. Ilagay na natin dito sa ating serving bowl. At i-ready nyo na rin ang inyong kanin. Kung nakarating ka na dito ay mag-comment ka lang ng yummy plus kung saan ka nanonood. At i-comment mo na yan, baka ikaw na ang ma-shoutout sa susunod nating mga video. Shoutout pala kay Rubilin Gadim ng Bataan, kay Lita Magno at Marianne Balenya. Don't forget to follow Mami K of Krish Kusina. Bye-bye!